parang ano rin ang Parang kahapon, may si tatay Pungloy, may sarili style yan eh. Yung ubod baga. Ubod ng pakla, kaya pala po. <laughs> kaya wala po po Ubod ng pakla. Pag sa camera, sarap sarap din ba? <laughs> Gulat ako ganyan. Uy! Ba't hindi ito ging ano? Ging ano sa... Yung nilutuan kasi ngayon namin ni Nilanaldo mga karamas Nilanaldo ang bumira noon eh Hindi niya nakita May sakit siya May sakit siya May sakit siya noon eh Balikan niya yung kanyang episode na yun May sakit si Pungloy nilutuan ng Saha ng saging Ay matindi ang paggawa ni Brunaldo doon Sa harap pala kayo Uy ganun daw talaga Kahit si tatay na nga nagasabi Hindi talaga maniwala kita Hindi ah Ganun talaga ginagawa namin ni Uncle Gaspar Ay ganun daw oh, ganun talaga to. Kanya-kanyang style daw yan. Oo, <laughs> <Kino> kanya <-kino> style. <laughs> Ang style nila, ano eh, yung oh, asim kilig talaga eh. Pag ganun mo, alam mo, may, gagam may sapot eh, gagamba, huwag punta na eh. di, nakakain ka rin kahit? Oo eh. Ayaw nga, sa iyo ko nakita yung sapot eh. Dab, yan dab, Akin tidak ada sanggup, kain ko, perut <laughs>

Ay si ano ang nag-team uh, plot uh, Si sino nga um, yung bumagay niya yung kwai mo flower girl pagkasal mo sino yon? Pangalan si, niya po? Si Al. Si? Si Al. Oh si Al. Gina <laughs> sabi niya. Kuya Pong, kailan kasal niyo? Kwai nyo ako rin ano yung flower girl sabi niya. Pong di ba Pong? Flower girl daw siya. Sabay Dami bay dami-dami lagay na palaman ha. Sabi ko ayos ah. <laughs> Pinadagdagan mo pa kunti pong para talaga sarap-sarap talaga. Na Isalam natin to ating ano. Ting dawat. Salamat po. Salamat po. Good Edward, thank you. Sabi ko sa kanya guys, sa sunod, pagdawin na namin para hindi siya mag-abalaga. Oo. Hindi na siya may harapan. Ano? Kunin na lang namin agad. <laughs> Magpapakain ko sa pato ko yan ay Sabihin niya ipamain daw oh bagay, kauna namin yan <laughs> Pamain? Pamain namin? <laughs> hmm. Sa dami niya kasing mga ganyang gay bakla hindi niya napansin niya mga ganyang ano, Pansin hmm. natin yung hipon Uy! Dami ba? Oh, daming sanan Pansin <laughs> natin Kaya na natin itong ating sihi. Nakain natin ang ginger. Ang ating garlic. Ang ating sibuyas na napakadami. Ang ating itong sile. Sinuntian ko lang. Kaya na natin ang sihi natin. Sabi yung mga karabas, pangatlong kainan namin ito, siya hindi nakakasama palagi. Oh, uh, uh, ang laging present dito, uh, Naldo at Pungloy. Ako. Mm -hmm. hey, siya hey, pa rin. Saan ka, Dots? No. Yung ano na yun? Yung nagpalibasid sila Dito ang kameraman nun. Piyer na po tayo dito. Oo, mga mga tayo. Ako, si Igay, si Naldo, si Pungloy, ikaw mm -hmm. ang kameraman. Kasama, di ba hindi ka makasama sa kalibasid? Hmm. Yung sa mga bato natin siya kinuha. Hmm. Kasi siguro yan. Yan natin, ilagyan sa bawang. <coughs> Lagyan natin makaraba ng sitaw para medyo maluto-luto din ang sitaw. Pag kulok-kulok niyan eh, kulong-kulok niyan, ayos na yun ay Maliit lang alam mo na yan. Pag na-overcook ma yan, magaliit pa lalo yan. Kumukulo-kulo na, kumukulo-kulo na Ang ating sihi na niluluto Lagyan na ng asin, lagyan tila ng ito Wherever I see girls and boys Selling lantern on the street I remember the child Of the manger have to Forever the are people Giving gifts, changing cars ya I believe that Christmas Baga uwi na si Jam Na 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 Sa na Uwi na pa? Uwion Uwi si Jamela Dito magpapasku sa piling ni Papa P. Nagayang kata. Kahit sino magluto niya mga karabas, may, may ano yan, masarap yan. May kusang sarap talaga yung siit niya. Kumbaga yan so, ang mga effortless na pagluluto. Hindi mo na kailangan mag-isip-isip kung paano sa sarap. Kasi sadya siyang masarap. Ay, lagay na rin natin ito pala bago pa magtampo ito yung malunggay natin na yan tangkita mga karamas o kahit hindi nabuksan okay na yan kain na kain so, uh, tayo pong kain po tayo mga karabas sarap talaga mga Hi guys. kain tayo mga karabas sarap talaga yung original kain po ng gata tayo. gata kalukain ang kanin <laughs> kain ang kanin sa ulam sa ulam ha kamain lang. Abo. Sarap po. Oh. Sarap. Sarap. So ito yung naging sinali. Ito yung ng ano no? Dito. Wala na yung dyan eh. Sa tabi. Diyos <laughs> siya. Kuha, kuha. Yan o. No? Oh. Laman niya o. Oh. Mmm niya. malaki siya sa ano. Paborito ko sa igi. Paborito hmm. ni Bro Naldo to eh. <coughs> bro, kain tayo of bro. Yung sayawan pa namin to. Natin. Yung asar asar he. Asar si he. Aha. Oho. Bakbak -bak sayo si Naldo. <laughs> Sarap sundutin eh no Ha? Huh? Hmm. Kuha lahat eh. <laughs> Wala kang nagtira. Sa may puno mo pala siya. Ano, oh. no? Hmm. Hindi na po putol. Kala ko mo ang shield niyo po. Tingkas? Eh. <laughs> Basag ang ngipin mo dyan. <laughs> Basag ang limang ngipin mo dyan po. ko ang ihi, ang ano, iigit pero ito hindi. Kapal-kapal. <laughs> ito ay hindi pa namin itong kinakondensi si pong loy. Paano yung na ito dyan? <coughs> Kita mo yung bag sya. Ako, ako, sa sya na mawala yun siya. Pero siya dala-dala na 1.5 na lalagyan ng oh. soup drink. Yan, hindi mo yung lalagyan. <laughs> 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 oh, ibon po ka. Ang misipol po. Kay ano pala kay Sir Lester pagaling ka hmm? na. Ha? Pagaling ah, Sir Lester. Pagaling po. Ano ano naman yung Sir Lester na? Nasa suot eh. <laughs> Dai. Kasi ko sa iyo mag-ingat ka palagi diyan eh. Nakita ko si Jose na. eh. Kaya para sa tatlo sila. Ingat kayo diyan sa mga team Canada diyan. Kay kuya ano? Kay kuya ang hindi to ay gusto <laughs> ako ng ano.

kaibigan natin doon din. Dalada din yun eh. Shout out ma'am. <laughs> ma'am Swani. Shout out pong Hong Kong. Hong Kong naman sa <laughs> pater natin. <laughs> Ang <Diyan. laughs> Macau Pong. Shout <laughs> <Chat> out dyan. Sa Hong Kong dyan. Kay eh, ano. Yung <laughs> mga natin dyan. Si Starla Smile. Si <laughs> Luwil. Luwil. <Lule>. Si <laughs> Django. Kuya ano nga yun sa? Yung mag-asawa? Si... Cruz yun eh, Cruz. Nalimot hmm. <laughs> ako. Basta Cruz up dito nila. Oo. Si Alma Cruz yung pang-asawa niya. Si Mayer. Si Raymond. Sa... Hindi. Nalimot ako pangalan niya. <laughs> kailangan kailangan si Kuya... Si Paring Marlon! Yun! Si Marlon. Yood. At saka kay niya. At saka sa Canada pala sila. Ano yung mga kaibigan natin doon? na Kuya Gabriel and family. Mm -hmm. Kuya Gabriel Stephen yung in family ba? Balita ko nanonood kayo dyan eh. Mm -hmm. Balita ko, tawa kayo ng tawa sa akin sa mga kalukuhan ko eh. Muntik <laughs> <laughs> na ako mababarangay, tawa pa kayo. <laughs> <laughs> si Ate Edith, gagawa si Ate Edith ng ano dun eh. Kakanin. <laughs> Kaya hindi na kumakain ng... Nga, paan ko yung kakanin niya ah. Pala doon natin sa kanila dahil isang taon na. Wala man lang nagpamarasmas mm -hmm. sa Canada na pala. Oh, na. Kami na kapungloy, hindi namin kailangan ng ano eh. Ang passport, nagpunta na kami hindi sa Canada, Kandaba. Kandaba lang po. Kandaba po <laughs> <Kandaba at> pangga. Kandaba po pangga. Sarap sa amin yun. Mm. natin yung buyer ni Tito Lucy doon. At doon natin yung bintang ating pakuan. Hindi pa lang ba kayo doon, Dad? Kandaba? Oo eh. May ligaw ako doon dati. Abo. Pero pinakamalapit kami, amin, ano? San Luis. San Luis. Shout out sa iyo, ha, sa ligaw ko dyan dati sa Kandaba. Baka nanonood ko ngayon. Tayo ay pinagtagpo, pero di, tinadana. Yun May kantang ganun. Pangalanan kita, wag na. Baka <laughs> si Luso ang asawa niya. Hindi <laughs> na <laughs> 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 nanonood. Uh -huh. <laughs> Basta alam mo yun. <laughs> nag-iisa, nagdadalawang electronics sa Bustos, sa Bustos campus na pinagtuturuan ni Sir Dionisio. Kung nandiyan ka lang, mo comment ka. Mag-comment oh, ka. <laughs> Daddy din, nag-guardia ako doon dati, nag-aaral siya doon, Bustos campus hindi ko siya natandaan kasi ang mababait na estudyante hindi ko natatandaan yan lagi naka-ID pag nagkapasok eh. paano mong papansinin niya di ba? hindi pa sabay pukos ako talaga doon kay Dennis Santos eh oy pre yun mga uh, trupa ko dyan eh <laughs> bait yun taga mga taga bayan pa naman yung mga oh, bait yun tapos sila Tyron Alcantara mm bait yun doon ko nga nakuha ang pangalan ni Tyrone eh. Doon ko angas naman ang pangalan ng ni tao niyo Tara pugi Tyrone Uy, <laughs> huwag niyo sabihin naman na masama ang ugali niyo Kaya natanda ko kayo ha? Wala ko sabihin ka <laughs> Kamis din ang buhay sa... Sa BSU gustos. Sila Sir Dalangin. Tapos si ano, presidente noon, si Sir Pimentel, yung presidente noon, nung nagagwardiya ako noon. Kaso lang, si Prendo si sa ano? Patay ni niya, Anian, Sir Bong. Mm. Si... Patay ni Sir Bong yun. Bong Pimentel. Mm. Mm. <laughs> Tiga-hunter ni Atta sila ah. Kan oh shout out sa inyo sa Canada, diyan taga Canada pa siya. Si Mercy. Oo, nga pala. Kasi hindi pala sila, no? Pansinip sip mo hindi mo talaga kaya. Hindi nga, susuko ka mo talaga. Mm. Kati kati hindi niya sumipsip sa kahoy, no? Mm. Eh, niya sa kahoy. Nag-ano siya, nag-bakyo. na. Ano ba Eh? Nabigo ba kami sa sinasabing masarap ito? Sarap. Maliit. Pero malasa. Hmm. Hmm. Sarap magaling sa alat talaga. Oh, sap-sap ng bilda. <laughs> Burito ka ni Papa Pio. Tinto nga pala. Kay. Kay ano? Kay Lasarov. Kala ko kay Nuning. <laughs> <laughs> sa Bildat. Kay Lasarov. maderes Sa sunod, sabi ni Pong sikat-sikat daw. Huwag naman yung mga ganun. Pong No? Sikat-sikat. <laughs> sikat-sikat. Sarap ka na yun. Wala pa mga kababa yun. <laughs> Hindi naluto. Ang dada yun. Hindi mo nakababa sa yun. Hindi mag-abot sa inyo. <laughs> <laughs> Ikaw marami man magdala

jaga tangan pangguli, jaga narin siapa kakak hebat ya ini lo ambil le pasang duta ya hmm. diberi pasang duta

Sabaw. Ito siguro pang ganda pulutan. No? Tipid-tipid to. Mm. Tipid pa lang. Ang mga Yung, yung ka, na naman. Yung ka sa harang sa yung mahal. No? Matipid pong. Yung ka pula <laughs> no? Isang puno lang. No? Isang taliyasi. Tapos ano no? Isang crispy fry. Tapos <laughs> ka, yeah. kating kilo na harina. Hmm. Pandi, masyado alat. Sakpong dibla no? Sarap ng ano kapo no? Sarap din mo yung sayo. <laughs> sapot. Tinola. Sarap ng manok ah. Sarap <laughs> na sabaw. May sapot eh. <laughs> Tawag yun ang mga panood na yun po. Wow. Bak na agos. Uwa <laughs> po. Yung ulan po mga karabas yung kanina na malakas. Bumababa na. <clears throat> Bili yan eh. Ya, ini jalan bentuk, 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 aku oh aku <gay> <gay lắngâm nyam nourkin source> kasi ulo, -ulo mga yan. Ayaw talaga. Pong! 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 Kabutay kitong sangkor, pong! Yeah. Sa Ang loko mo kasi. Sige. Sa'yo lang ako nagiging masaya. Yung mm. pinaparamdam pa mm. na hindi ako malaga. Oh, mm. Yung muto lang yan, oh. wala pa mas sabi. <laughs> Grabe mo yan. Diyan mo, ginagawa mo yan.

Ayang, naknak, naknak, dir, bu, kada ang makina. Naknak, dir, sihe, sihe, di mo ba alam na ako'y nasasaktan Tung ikaw ay lalapit na di nagpapaalam Ladies and gentlemen, repakol Alam kong ito'y malabo Di na to magbabago Sa katapatan ng karanan pag ko sa iyo Ngunit pagsapit ng gabi Dito ka sa aking tabi Sa pagibig mo Di ako nagsisihi At pagkising Sa umaga Maamo mong mukhaan Nakikita ko Tama na! pasok na yung sihi Haba ay Haba pa pala yun Layo ng motor <laughs> <laughs> Dapat pala hindi doon simulan yun eh

po sa panunod mga karabas <laughs> mga karabas mga karabas mga karabas mga taga ano dyan Pilipinas ingat, ingat sa... po tayo sa bagyo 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 sana ay okay lang kayo